Guys, ayan, start na natin mag-unboxing ng uh, solar fan. Ayan. Ito na guys.
Mo eh. Ayan. Nag, hindi siya nag-unbox kasi ngayon nag-unwrap muna siya. Thank you so much po sa blessings kay Mama Andolong. Ayan. So, ito-take over ko po muna yung vlog niya kasi hindi na po siya nakakapagsalita. Opo. Ayan. So, medyo nangangawit ako. Na-order po namin yan sa TikTok Shop. Kasi po doon, nade-demo po yung mismong, anong tawag doon?
Opo, in-order na lang po namin,
Sa, dinedemo po yung mismong item.
Ma'am, Ma'am Irma, kasi di ka namin alam yung ano eh.
Mm-mm.
Puntahan yung
Ayan. Dinedemo na po mismo yung mismong item.
uh-huh. Ang daming kulikot-kot. Ito na siya. Ay, anong una kung anong tanggalin ito? Ang kanyang
Motor.
<laughs> ayan yung stand niya.
Akin na, akin na.
Mm.
Ayan, dito po kung saan pwedeng pagsaksakan, pwedeng mag-charge. Ayan, ayan yung pinakamotor ng electric fan. Mm. Mukhang may ano rin siya, L E D light. Ayan, ganda.
Ito siya.
Mabigat siya. Ito nga yung motor niya.
Mabigat siya, guys.
Anong tayo assemble natin?
Ito po yung panel niya. Oh.
Ayan yung panel. Ah, malaki din.
Sana po gumana. Kasi bakit ganun?
Uy.
Ano niya, hindi gano'n itong ano niya, oh. Tapos ito po yung stand niya. Bibigat, guys.
Ayan.
Ito lang po yung ayan. Bakit ganyan? May
Guide niya yan.
may dalawang bulb po siya.
Bulb.
Bulb.
Bulb. May pre-bulb siya.
Ayan.
Tapos ayan yung solar.
Ah, uh, hindi ko alam ikabit. Joel, pakikabit, paki-assess.
Yan. I-vlog din natin habang inaano.
Sige, ah, Joel.
Inaayos. Dito, kahit upo ka lang dyan.
Diyan ka lang.
Mm.
Ito, i-connect mo to dito. Ayan o, ayan o, yung wire na yan. I-connect mo yan dyan. Yan. Ika.
Nang napanalunan ko sa iyo, Ma'am Erma, maraming maraming salamat po sa aking gift ngayon. Uh, maagang pamasko. Thank you very much, Ma'am Erma. Ito ay testing natin. Ayan. Ayos na po siya. Ayan. Saka ito. Isa. Ayan. Pinatay mo to?
Mm.
Ayan na po siya, Ma'am Irma.
Mad.
At saka ito po, Ma'am Irma, oh, nandito na yung panel niya. Tama ba? Thank you, thank you very much, Ma'am Irma.
Mm. Solar panel.
Ah?
Solar panel.
Ayan po, solar panel ng electric fan. Ito po yung nabili.
Okay.
Uh, it, <laughs> hindi makita. <laughs> Ito po, ma'am. Oh, thank you very much sa uh, sa aking maagang parang pamasko na rin po ito, Ma'am Irma.
Regalo.
Thank you, thank you very much.
Oh, testing natin yung ano.
Ah, uh, ah, itesting pa natin tong electric fan niya. Ayan. Pakitanggal na lang kaya. Ayan. Ayan. Tanggalin ko siya ulit.
Tutok mo na lang yan pa. Ay, ganyan.
At,
Go.
ayan na po. Ayan na po, Ma'am Irma. Oh, ang lakas. Ayan. Meron naman. Ayan. Ang lakas po, Ma'am Irma. Ito na po yung aking ano.
Number two.
Ayan. Sa number two. Ito. Ilang,
Ito. Number two.
ah, ayan.
Oh.
Oh, sobrang lakas, Ma'am Irma, sa number two.
Oh.
Grabe siya, oo.
Check ulit natin yung lakas. Oh, yan yung buhok ni Mama Andolong.
Ayan. Ito po, oh, ang lakas po, Ma'am Irma.
Oh.
Thank you very, very much po.
Solar fan.
Ayan, uh, ayan, solar fan. Thank you very much, Ma'am Irma. Nagpapasalamat po ako sa iyo, Ma'am Irma. At saka sa lahat ng mga nalo na tulad ko. Ayan, thank you very much. Yan, yung kay Ma'am Irma. Ito saka sa mga sponsor. Thank you very much po, Ma'am Irma. Ayan, dito po isasaksak yung panel niya. Ayan. Tapos, open. Ayan. Okay. Bye-bye po. Maraming salamat po, Ma'am Irma.